Huling nakita ang twenty-five years old na si uh, Nefi Estacio na taga Marikina City noong January fifteen, twenty twenty-three sa Mercury Avenue, Libis, Quezon City. Suot ang puting t-shirt at kulay mocha na short. Ayon sa tiyahin niya na si uh, Marie Estacio, si Nefi ay may mental disorder. Para sa iba pang mga detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Marie Estacio, ang tiyahin at tumatayong guardian ni Nefi. Magandang uh, umaga po, uh, Nanay uh, Marie.
Ay, good morning po, sir. Sir Digo.
Mm. Yes po. Uh, ito po, uh, ma'am, tanungin ko lang, no?
Opo.
Nasaan po ang mga magulang ni Nefi at kayo po ang tumatayong guardian niya? Ano pong uh, nangyari dito?
Um, yung kapatid ko po, may sakit po kasi siya. Tapos yung tatay po niya, parang pinabayaan na po sila eh. Po sila magkapatid.
Mm-hmm. Paano nawala si Nefi?
Kaya ako po yung... Ay, tinago po kasi niya yung susi dito, yung duplicate po.
Mm-hmm.
Tapos, tumempo po siya na walang tao dito. Pumasok po yung anak ko, tapos yung kapatid niya. Nanay ko naman po lumabas. Tapos tumakas po siya, tumakbo po siya.
Mm. Ito po ba ang una...
Tingin ko po wala na.
Mm-hmm. Et, ito ba yung unang pagkakataon na nawala siya o na nangyari na to dati?
Opo. Hindi po, lagi po siyang tumatakas.
Mm.
Pero, pero sa malapit lang po siya nagpupunta, sa palengke, sa bayan. Hinanap po namin siya, doon po namin siya nakikita. Tapos, o kaya may nakakita, nakakita po sa kanya, hinahatid po siya dito. Ngayon lang po yung uh, lumayo po siya ng ganyan. Ngayon lang po talaga nangyari yan.
Mm-hmm.
Hindi namin siya makita.
Yes po. Ah, nakakausap naman ba siya ng maayos at uh, nakikilala niya ang kanyang mga kamag-anak?